So yung mga kayelo, dito tayo sa next location natin and nandito tayo ngayon. Yan, ang ating president, si Ma'am Aaron. Kausap niya si Ma'am, ang asawa ng ating soon-to-be client, Kayelo. Nandito si Ma'am, ang anak ni Sir na si Man. Sir, shout out sa iyo kung nasan ka barko. Ma'am, anong name mo?
China po.
So ma'am, yung interest nyo sa ice business sa nag-start?
Sa lugar po namin kasi the in demand and also po for retirement po ng father ko.
So for retirement ng father niya, kasi nga nakwento ni ma'am na yung father niya, twenty-three years old, around twenty-three, twenty-five years old, then nag-start magbarko. Eh ngayon, halos mag-retire na si sir. So nag-iisip na rin si sir na retirement plan. And gusto ni ma'am na tulungan ng father niya, ni ma'am na tulungan ng husband niya. Siyempre, alam mo naman na tao tayo eh, napapagod, hindi habang buhay magtatrabaho tayo. So the good thing is, nakapag-invest na si sir sa location. Maganda yung location ni sir, malapit sa highway mismo. May car wash siya dito, kaso nga lang, yun nga, medyo nahirapan sila sa profit ng car wash, tama?
Yes, yes po. Yun.
Oo, so gusto nila ma-maximize pa rin yung area nila. Ngayon, ang kulang na lang dito is ice machine and then onting renovation. Tapos yung mga kayelo, ma'am, sama kita ng onti sa vlog ko ha. Ma'am, pangalan po nila.
Ah, Marites.
Bakit gusto niyo mag-start ng ice business?
Ah, sa ice business? Nag-iisip kasi kami kung ano talaga maging magandang business. So nakikita namin na parang basic needs ang ice. Tapos yung sa powerhouse nakita namin palagi.
Bakit si Powerhouse yung kinonsider nyo na maging supplier nyo ice machine?
Kasi upon sa researching ko po, matagal din po kasi ako nag-research, months din po. Yung mga iba po kasing nakikita kong company is parang walang transparency doon po sa mga reviews po nila. So, ang gusto ko po kasing nakikita talaga yung feedback po ng mga other clients nila.
Bakit ma'am si Powerhouse yung napili mo supplier?
Sa reviews, nakikita namin maganda ang reviews niya.
Aside from the reviews, ano yung kinoconsider mo sa Powerhouse?
Kasi yung nakausap niya yung admin niyo, oo, pwede kami mag-visit sa office niyo.
Si Ma'am Buena.
So yun ang mas ano sa amin na gusto namin makausap personal, hindi yung online lang.
When you started ice business and nag-inquire na kayo, paano yung naging handling sa inyo ng client advisor natin?
Super goods. Ang ganda nung pagkahawak po ni Ma'am Rowena po sa amin. Kanina po, sobrang dami ko pong natutunan, lalo na po yung mother ko na new sa ganitong klaseng business. Very hands. Until now po, nagsisend po siya ng mga computation na kapag operating na yung business.
Not often, no, na nakakasama tayo sa ganito activities, pero yun, katulad din Ma'am Rowena, sila yung mga tao na training natin, no, sina engineer, para i-handle sina ma'am na mas maayos. Kasi syempre, tao tayo, nag-iisa lang ako. As C E O, nako, tingin ako sa overall organization ng company and kung paano nila i-handle yung mga clients. So, kagandahan lang, yung value na binibigay ko sa mga clients is the same value na pinapanatili nila sa Powerhouse. Pero nung nakausap mo pa personal, ano yung mga insight na na-share nila sa'yo?
Marami eh. Nagkaroon din kami talaga na parang matibay na dahil na parang ituloy namin yung ganitong business.
So, tingin mo naman, ma'am, informative naman yung mga client advisor ng Powerhouse?
Yes, sir.
Ano to, ma'am? Uh, more on sales agent ba to o client advisor talaga?
Client advisor.
So, yun naman sinasabi natin, no? We, they are not the sales agent of Powerhouse.
They are the client advisor. They will help you to start your business. Bakit tingin mo magiging successful ang ice business dito?
Based sa lugar po, yun talaga. I think din na regards sa after sales po ni Powerhouse, feeling ko po na mapoprovide niya po sa amin. Which is yun po kasi yung kahinaan namin since bago kami sa business.
Aside from after sales, ma'am, ang isa pang kaya natin i-guarantee dyan is yung preparation nyo. Siyempre, di ba, katulad nito, ocular, kasama natin engineer nyo. Nakwento ko sa vlog kasi kanina na uh, sina ma'am kasi ay mother niya and then yung daughter, si sir ay nasa ibang bansa. So, mahirapan talaga kayo kako kasi syempre parehas babae, hindi naman to use into civil works, electrical, civil works. So, sabi ko nga, punta natin, alalayan namin kayo. Actually, when you start your ice business, kayo talaga yung mag-e-effort eh. Kami yung aalalay. We always do the extra mile para lang matulungan kayo, no? Ang pinaka may unang idea nito, ma'am, ay si husband nyo, no?
Husband ko.
Ah, na seaman.
Opo.
Ilan taon na po sa, sa barko si sir?
Mga two decades na yata.
Ah, two decades yun. So, sana mag, sana, hopefully, loobin ni Lord na gamitin si Powerhouse, mag-bless yung ice plant ni na ma'am, and then makauwi na si sir kasi, syempre ma'am, nakakapagod din naman yan na maging seaman. Kami nga, sabi ko nga sa'yo, saglit lang kami nagko-cruise, hindi namin kaya yung stress, pagod, yung liyo. And syempre, wala nang masasaya pa makapiling mga ating pamilya, di ba? Kung anong kailangan nyo lang, message lang kayo sa Powerhouse and my team, my engineers, technical team, my client advisor, they will help you. So yun ma'am, we're looking forward to be your partner. Maraming salamat sa pagtitiwala sa Powerhouse. Thank you po.
Thank you din, sir.
Thank you very much. Thank you, ma'am.
Thank you po, sir. Thank you po.
Thank you.